Agad na napasugod si Kim Chiu sa kilalang hotel sa Kamaynilaan kung nasaan si Paulo Avelino. Usap-usapan na may ganap doon ng aktor, nasundan lang umano siya ni Xian Lim. Damang-dama yung takot ni Kim Chiu na masaktan ang kanyang partner. Wala talagang magawang matino itong si ex. Ito nga ang ilang komento. Bilib ako sa KimPau since day one sa kabila ng mga akusa sa kanila, ang tatag nila. Hindi nagpapatinag, walang maghihiwalay. Pag-isipan man sila na trabaho lang ang kanilang ginagawa, ngunit sa puso ng mga supporters, solid at true na true. Ayon sa mga komento, nakakasawa na yung issue, hindi pa rin magtigil itong si Xian. Palagi na lang umeeksena sa dalawa. Halatang takot malamangan, gusto laging bida at napag-uusapan pa rin, kahit napaka-negative na. Naalala ko noong interview niya, nakikiusap sa mga bashers na tigilan na ang pagbibitaw ng mga private message o pagbabanta. Naisip ko lang, ni hindi nga siya humingi ng sorry o tawad sa publiko sa ginawa kay Kimmy. Ano ang gusto niya? Maglaho ang mga haters na parang walang nangyari? Nakagawa siya ng kasalanan, pagdusahan niya. Alam na artista, tapos magtataka kung bakit galit ang tao sa kanya. Nagloko siya, malamang gigil ang mga tao at lalaos. Sa ginagawa niyang panggugulo, mas lalo niyang ipinakita na hindi siya nakakabuti para kay Kim Chiu. Deserving si Paulo Avelino.